Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 16 ng Agosto 2025 at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7:30 ng umaga. Araw po ngayon ng Saturday. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa nilalakad ni ROBINHOOD PADILLA na yung 10 years old ay gusto niyang papanagutin. Opo, ay aywan ko kung ano ang gusto niya, no? Pero wala akong word na <laughs> makuha eh. Ang gusto niya ay papanagutin yung 10 years old. Ang pagkaalam ko lang ano ay gusto niyang ibilanggo o isama doon sa matatanda. Iyon ano. Kasi ay diniscuss na po ito ni Kiko Pangilinan eh, na pinapanagot naman <laughs> sila yan. Pwede naman silang panagutin yan. Ay pero nga ay hindi naman alam ni ROBINHOOD PADILLA ang nilalakad niya eh. At ako po, kahit na pinakinggan ko na siya ng pinakinggan yan, ay puro naman arte eh, hindi ba? Magaganda yung sinasabi niya kasi nga yun ang natutunan niya sa pelikula. Opo. Sa pelikula po kasi, scripted yan yung sasabihin. At yung mga sinasabi nila ay ginawa po yan ng mga makata o yung mga marurunong. Opo. Yung mga salita na nabibigkasin nila. Ngayon, yung binibigkas nilang salita, mahiwaga po yan o napakaganda. Kasi nga eh, pinilter na yan eh, ng marurunong eh. Pinilter na yan. Ngayon, at dahil sila ang nagsasalita, memoryado na nila. Kasi pinapamemorize din sa kanila po yan eh. O ngayon, bakit naman effective o napakagandang pakinggan? Kasi nga, galing sa Biblia. Halos lahat ng sinasabi dyan sa pelikula, galing din sa Biblia. Kaya may meaning o kaya may effect.
Ganun po yan. Galing po sa Biblia yan. Ang ibig kong sabihin, yung salita, yung pagkasalansan ng salita, galing po sa Biblia yan. Opo. Kaya very effective. The Word of God is living and active. Ayan po eh. Active po yan eh. O, kung ang salita natin, nahahaluan natin ng salita ng Diyos. O nakukuha natin yung salita ng Diyos paminsan-minsan at dinidiscuss natin. Very effective po yan. Kaya nga, ganon ang nangyayari dyan. Nakukuha niya yung atensyon ng mga tao. O, dahil nga, na-memorize niya yung mga, o kabisado niya, yung mga tinuro sa kanya ng mga direktor o yung mga scriptwriter. O, nakaramihan po dyan ay galing sa Biblia. Opo. Kaya maganda ngang pakinggan eh. Hindi ba? <laughs> Bibilib ka. O. Ay, pero walang meaning. Kasi nga ay bibilib ka lang. Kasi doon sa salita. Pero pakinggan mo ng pakinggan yan, wala naman siyang nilalakad o wala siyang nilalaban. Wala eh. Pero ang nakuha ko lang ay ang gusto niya na yung bata ihalo na sa matatanda. Ay bawal po yun. <laughs> Opo. Bawal yun. Pwedeng ibilanggo sila dyan, pero isama sila dun sa mga bata, yung mga juvenile delinquent. Ngayon ay ito nga ano, sinulat ko na dyan, ano, aywan ko kung ano ang gusto niyang mangyari. Hindi naman niya madetalye. Walang detalye eh. Puro general term. At yun nga ay siyempre, tinuruan niya ng direktor, hindi ba? O kung papaano bigkasin, ano ang bibigkasin, yun ang nai-apply niya dyan. O, ganun po yan. Pero walang meaning. Wala eh. Hindi nga dapat makipagdebate eh si Kiko Pangilinan eh. Wala namang meeting of minds eh. Yan ang natutunan ko doon sa mga abogado na nakakausap ko. Wala namang meeting of minds dyan. Bakit makikipagdebate ka dyan? Kaya nga sa korte, abogado sa abogado ang nag-uusap. Kasi kung ganyan lang, there is no meeting of minds, sabi nila. Oh.
At isa pa ay siyempre tinuruan ng direktor yan ay talo ka dyan sa mga salita ng mga patutsada, hindi ba? <laughs> Mga patutsada lang po lang eh. Oh. Ngayon, hindi niya masabi kumplito ano ang gusto niya mangyari from beginning to end. Hindi eh. Hindi niya maidetalye kasi wala naman siyang alam dyan eh. Oh. Wala eh. Kung minsan nga, nabablangko siya, pero bubuksan na naman ang isang topic. Parang ganun lang yan kay Kwan eh. Kay Alan Peter Cayetano, yung mga nagsasalita na hindi naman totoo ang sinasabi, ganun eh, mahilig magbukas ng isang topic. Kasi nga, hindi nga nila madipinsahan. O si Marcoleta pala, hindi ba? O, gusto raw ipakain sa kanya yung hilaw na sinaing. O, yun ang kanya, hindi naman niya <laughs> pinapaliwanag. Hindi ba? O, nung sinagutan siya ni Ping Lacson, hindi ba? Ay, yung proposal mo ata ang hilaw eh. O. Kasi nga, may Supreme Court decision na yung Francisco case, hindi ba? O, may desisyon na ang Supreme Court. Ay bakit kung saan mag-uumpisa yung one bar rule, 1 year bar rule, o saan mag-uumpisa pa talaga yung counting na para hindi madubli ang isasampang o hindi mag-trial ng dalawa o proceeding. Proceeding ang nakasulat eh. O isang proceeding lang sa isang taon. O ay saan mag-uumpisa yun? Tinanong na po yun eh sa Supreme Court. O ngayon ay itong desisyon ni Leonen, yan ang hilaw. Kasi nga kinukontra niya yung inaakap na ng tao, pinayagan na ng tao yun eh, yung Francisco case. Nagdesisyon na doon ang Supreme Court. At yun talaga ang tanong lang. Kaya sinagutan ng Supreme Court ay ito naman, hindi naman ito po ha, yung sagot ni Leonen, hindi naman yan ang tanong eh. Oh. Hindi. <laughs> Kaya hindi niya maidepensa ngayon. Hindi siya humaharap. O kahit na sana spokesman niya, kung ayaw niya magsinungaling, ay yung spokesman niya. Bumayad na sila ng spokesman na attorney rin. At yun ang magkuhan dyan, magdadadaldal. Ay wala talaga eh. Kasi nga hindi naman yun ang tinatanong, yun ang sinagutan nila. Ang layo.
Kung baga sa kwan, tinanong ka, eh, anong pangalan mo, eh, ang sagot mo, eh, kumain na po ako. O, ay, mali ah. Hindi ba? Ang Supreme Court po ay hindi sumasagot yan kung hindi siya tinatanong. Passive yan eh, passive, hindi active. Supreme Court is passive. Ganun po yan. Ay ngayon, ay ito nga, si Robinhood Padilla, puro lang kwento ng buhay niya. Pansinin niyo po, hindi ba? At siya ang bida, <laughs> hindi ba? Ganun po eh. Kesyo alam niya yan, kesyo naranasan niya yan, kesyo nabilanggo siya, o kesyo, ay naku po, ay talagang ganun po eh, puro kwento. Puro <laughs> kwento lang yan. Pero ano ba yung talagang nilalakad niya, hindi niya maipaliwanag yan. Oh, mabuti pa nga siguro ako eh. Kasi malawak po ang kwan eh, ang nire-research ko eh. Pati yung Biblia, nire-research ko yan. Opo, at yan po ang isi-share ko ngayon dito sa inyo. Hindi uobra yan kung ang gusto natin ay mawala yung mga juvenile delinquent. Nasa Biblia po ang sagot. At absolute po, hindi pwede magkamali ang Biblia. Opo, hindi pwede. At yan po ang isi-share ko sa inyo. Papaano maayos yung mga bata o paano hindi sila maging juvenile delinquent. Ganun po. Biblia po ang sasagot. Pero bago ko po ibigay ay hayaan nyo muna na pasalamatan ko po muna yung mga sumusubaybay sa atin. At ito po sila, ano, si Pussycat, si Doris May, Antonino, si Rondel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Senario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpaw, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hensyo, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dungsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villar, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Coamag, Chicken Farmers TV, Online Picolyong, Pico Muo Briac, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyo. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan at suportahan. Ito po sila, ano? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Blancaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Johnny, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at nakikita ko po na marami tayong matututunan sa kanila. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Ay ito nga ano, nilalakad ni ROBINHOOD PADILLA na yung 10 years old ay papanagutin. Opo. Pero hindi naman niya alam kung ano yung nilalakad niya. Pero sasagutin ko ito na ano ba yung dapat gawin ng magulang o ng society? Opo. O ng mga nakakatanda para maiwasan yan. Yung mga bata ay maging kwan sila, yung juvenile delinquent ka eh, yung kwan ng society, yung problema ng society, nagiging problema po ng society eh. Ito po ano, Proverbs 22 verse 6. At ito ang nakikita natin sa yung mga daycare center o yung mga kindergarten po. Opo. Nakikita po natin ito, ano, yung mga hindi pa nag-grade 1, doon muna sila 2 or 3 years. Nababasa po natin ito. Lalo na kung yung pinagdadalhan nyo sa anak nyo ay pinapatakbo ng religious sect, katulad ng <clears throat> Baptist, ganyan. Kung minsan mayroon silang yun nga, yung daycare center o yung mga Methodist, mayroon din yan.
Yung mga ibang religious sect nga eh. Kaya ito sinusulat nila ito. Proverbs 22 verse 6, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Yan po ang nakasulat. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Yan po ang nakasulat. At ako, naniniwala po ako dito. I-train po natin ang ating mga anak o ang mga bata sa gusto nating paglaki niya ay gusto natin niyang lakad. At kung siya ay tumanda na, ay yun na, hindi niya aalisan yun. Opo. Yun ang gagawin niya. O. Yan po, hindi ba? Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Malalagay po yun sa isipan niya eh. At pagtanda niya, yun din ang gagawin niya. Okay. Ngayon ay itaas ko lang po ha, para, ayan. Deuteronomy chapter 6, verse 6 at saka 7. Ito po, ang nakasulat dito ay inaatasan ang mga magulang na turuan yung mga bata o disiplinahin o turuan ng mga batas ng Diyos o yung mga panukala ng Diyos o yung mga kwento tungkol sa Diyos, ikwento yan. Lahat yan. Opo. <laughs> Ang Biblia po, yan ang sinasabi palagi. Simula pa nung Old Testament hanggang itong New Testament. Opo. Basahin ko lang po ano, Deuteronomy 6 verse 6 hanggang 7. And these words which I command you today shall be in your heart. You shall teach them diligently to your children, and shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. Ayan po. Basahin ko lang ulit ano. And these words which I commanded, or which I command you today, shall be in your heart.
You shall teach them diligently to your children, and shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. Ayan po ang sinabi ng Panginoon kay Moses. O, anong sabi niya? O, ito mga salita na ito na kinukuman ko sa inyo, lahat po yan ha, yung Ten Commandments, lahat, pati nga istorya ng Diyos eh. O, you today shall be in your heart. O, isa puso, ano? Isa puso mo. O isa puso ng matatanda. At iyon ay ituro diligently sa inyong mga anak. O, ituturo daw diligently. O, and shall talk of them, ayan, iistorya, hindi ba? Iistorya sa mga bata when you sit at home. Kung kayo ay nagpapahinga siguro, kasi nakaupo eh, di ba? O, when you walk by the way, o kung kayo ay may pupuntahan at habang nasa kalsada kayo o naglalakad kayo, ikuan nyo rin, ikwento. O, ano pa? When you lie down, o kung bago matulog, hindi ba? Bago matulog ay dinidiscuss din o pinag-uusapan din. Alin po yun? Yung mga alituntunin ng Diyos. At saka, when you rise up, pagkagising sa umaga. Parati po <laughs> ganyan ang nakasulat. O, ay hindi ko lang mailagay dito, ano, pero alam ko, may kautusan din sa Israel noon, every 7 years. Hindi ko na lang mailagay dito, ano, every 7 years, inutos po ng Panginoon sa kanila, yung munisipyo, doon sa plaza, i-discuss nila itong mga palatuntunan ng Diyos. Every 7 years po, doon sa plaza, dinidiscuss. Opo, yung palatuntunan ng Diyos o yung commandment ng Diyos. Dinidiscuss po yan sa plaza. Yun ang command sa kanila every 7 years. Oh, punta doon sa plaza at kwan yan, yung i-discuss doon sa mga tao. Ay hindi na nangyayari <laughs> ganyan eh. Hindi na. Sa bagay, may mga kwan na, may mga yung mga Bible exposition, ganyan. Ay kung minsan naman eh, Nagiging kulto, hindi ba? Nagiging kulto. Parang ganun kay Quiboloy. Hinahaluan na ng business, hindi ba? Oh. Pero nga, ang sinasabi dito ay, kuwan yan eh, talagang dapat yan ang gawin sa bata. Ikwento yung mga buhay ni Kristo o sino ang Diyos, talakayin yan o ano yung mga batas ng Diyos o yung mga alituntunin niya o yung mga prescription niya. Ganun po. O yung mga judgment niya nung nakaraan. Opo, ikikwento talaga yan. O. Ngayon, Luke 18, verse 16 hanggang 17. Ito po yung mga bata pumupunta kay Jesus Christ eh. Ngayon, sinasawata po ng mga matatanda. O, pinapalayo yung bata. Noong mga panahon na yan, ano? Ang sabi ni Jesus Christ, but Jesus called them to Him and said, oh, pero tinawag niya yung mga bata eh. Tinawag niya ni Jesus Christ yung mga bata na sinabihan ng matatanda na, uy, umalis kayo dito o lumayo kayo dito. O, sinabihan ng matatanda, huwag kayong magulo, doon kayo sa malayo o doon kayo sa tabi. Ay, pero ang sabi ni Jesus Christ, but Jesus Christ called them to Him and said, let the little children come to me. Oh, and do not forbid them, for of such is the kingdom of God. As surely I say to you, whoever does not receive the kingdom of God as little child will by no means enter it. Yan po ang sinabi ni Jesus Christ. Hindi niya pinagbawalan ang mga bata na pumunta sa kanya. Tinawag pa niya. Kasi nga ang bata po ay madaling turuan yan. Opo. Hindi pwedeng ibilanggo ang bata kasama ng matatanda. Hindi pwede. Ang bata po, ano, sa edad kong ito, 66 na ako, going 67 na eh. Sa edad kong ito, ang bata, kumakain yan sa poder ng magulang. Ngayon, kung Hindi po makapagsulo ang bata eh. Dahil wala siyang pagkain eh. Babalik at babalik yan sa magulang. Ngayon, ang dapat gawin ng magulang ay disiplinahin yan. Opo, kasi wala naman siyang makakain sa lansangan eh. O, mamundok siya, eh, mas lalo na, hindi ba? Kaya nga, responsibility ng magulang yan. Dito po sa Amerika, kung nakadisgrasya yung bata, ang kinukulong yung magulang. Opo, may baril ka, kinuha ng anak mo at ginamit, nakapatay, ikaw ang ikukulong. Ganon din sa kotse. Kung ginamit ng bata at nakadisgrasya, ay ikaw ang magbabayad. Kasi nga walang property yung bata eh. Paano siya magbabayad? Hindi ba? Ganun po yan. Ngayon ay ano bang ibig sabihin ni Robinhood Padilla dyan na yung bata ay papanagutin? Of course, papanagutin yan. Pero dapat alam niyang i-explain yan. Oh, ay may nahuli nga dyan eh, dyan sa Senado, hindi ba? Nagmamariwana daw eh. O, tinatawag nila ngayon na marijuana queen ng Senado eh, hindi ba? O, ilang edad na ba yan? O, bakit hindi niya papanagutin, hindi ba? O, 52 years old na yan eh. 52 years old po yan, yang nahuli dyan. O, marijuana queen, hindi ba? O, ayan, yan ang unahin niya, <laughs> hindi yung mga bata. Ang mga bata ay turuan ng mga magulang. Opo. Disiplinahin. O, paluin, ganyan. At hindi po papalag ang bata kasi nga ay kumakain siya dun sa magulang eh. O, kaya dapat sila ang magdisiplina dyan. At ito nga, kasama na yung school, hindi ba? Yung school, o, kasama dyan. Train up a child in the way should go nga eh. Kasama na yan sa training. Opo. At ito nga ano, itong nakalagay dito ay kung hindi ka aakto, sabi ni Jesus Christ, ng katulad ng bata at i-receive mo yung kingdom of God, hindi ka makakapunta doon, sabi niya. O, yun ang sinabi ni Jesus Christ. Bakit? Malinis po ang bata eh. Madaling turuan, pero pag matanda na ay puro korupsyon na po yan eh. O, tignan nyo yung kwan nga dyan eh. O, marijuana queen, hindi ba? O, opisina pala ni Robinhood Padilla nang galing yan eh. O, at ngayon ay iimbestigahan na ata o iniimbestigahan na. O, aywan ko, pinaresign na ata o pina leave of absent ata eh. O, pero hindi lang ganyan. Kung gusto mo talagang disiplinahin ang bata, umpisa mo sa matatanda, <laughs> hindi ba? Ganun lang po yan. Pero nga, ang sinasabi ko dito, Hindi ganon ang pagkaintindi ng Biblia sa mga bata. Ang bata po ay kung anong ituturo mo dyan ay yun ang gagawin. Opo, at madaling turuan, madaling i-rear, hindi ba? O disiplinahin. Kasi nga bata eh. Oh. Ganun po yan. At sinabi nga ni Jesus Christ, kung hindi nyo tatanggapin ang Kingdom of God na katulad ng mga bata, oh, hindi ba? Ay hindi kayo makakapunta o hindi kayo makaka-enter, sabi niya. Kailangan tanggapin mo yung offer ni Jesus Christ eh. Ganun na para kang bata, na malinis ang konsensya mo. Ganun ang ibig sabihin niyan. O talagang yung ay ang isang bata hindi naman mabubuhay yan ng sarili niya eh. Didepende <laughs> yan sa matatanda. Ganun po yan ang ibig sabihin yan. O sige po ano, at sana may natutunan po tayo dito ano. Ang nilalaban ko lang po dito, ang mga bata ay i-train o disiplinahin o turuan kasi nga madali. Ang problema kasi natin ngayon sa society ay nakakalimutan nila yun eh. Yung turo ng Biblia, nakakalimutan nila. O, hindi na nila tinuturuan ang kanilang mga anak. Kaya nga ganyan, nagiging juvenile delinquent. Opo. O sige po ano, at dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay sana may natutunan tayo at ang Diyos ay binigyan tayo ng wisdom. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.